Dalawa ang kumpirmadong patay matapos hindi makalabas ng bahay sa sunog na sumiklab sa isang residential area sa Canaynay Avenue, Barangay San Dionisio, Paranaque City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, ito ay mag-ina na kinilalang sina Salud at Brian Del Monte na magkahiwalay na natagpuan sa loob ng nasunog na bahay. Sa impormasyon mula sa BFP, sumiklab ang sunog pasado alas 12 ngayong Miyerkules ng madaling araw na mabilis kumalat sa mahigit 20 kabahayan na itinaas hanggang ikatlong alarma. Umabot naman sa halos 3 oras o pasado alas 3 ng umaga bago tuluyang naapula ang sunog at dineklarang fire out. Aabot sa halos 40 pamilya ang naapektuhan ng sunog habang nagpapatuloy naman ang investigasyon sa sanhi ng apoy at halaga ng pinsala. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.